Ayan o, ano na yung motor o. Tabi, tig! Tabi, tig! Tabi! Abot na pala yung motor eh, oh. Hingal kayo ngayon. <laughs> Hingal tayo ngayon. Punta kami ng Villa Hot Spring. Ang ganda na yung kalas, maganda na yung daanan niya. Dati wala pa tong pathway na to. Tig! Ayan ang view niya pag nandito kayo sa taas. Astig! Asa si ate? Nagmamadali si ate. Ang galing. Diretso na yung semento. Uy, nak, dito ka lang nak sa hagdan. Diretso na yung cement, semento niyang daan. Oh, wag tumakbo, baka gumulong ka. Ayan.
Yan, ganda.
Ayan, bali yung kinuha namin cottage ay tig two hundred pesos.
Cute lang yun eh.
Yung papag lang kasi kami lang naman.
Mag-picture naman tayo la.
Lima lang naman kami.
Mamaya, ang dugyot ko pa nga eh. Ito, malalim.
Ayan.
Abot yan, te. Ah, dyan banda. Dito, palalim yan. Ay, baka mamaya pag pala natin.